Magandang araw mga katips. So mag-share po ako ng aking power supply ng base radio. Modified po ito. So mga PC power supply ng computer. So ginagawa ko pong power supply ng ating base radio. Sa mga hilig ng base radio dyan. So ito na po yung sagot sa mga namamahalan ng mga standard power supply. Tulad ng steady volt kasi malaki po yon, mahal, transformer type. So ito po yung solution natin para makamura tayo. So ito ang ituturo ko. Yan po. Makikita nyo yung yellow tsaka black na wire. Yung yellow is positive 12 volts, negative is black. So pinagsama-sama natin. So dito is nag-short po tayo ng black tsaka green kasi yan po yung switch ng ating power supply. Yung iba is pinutol ko na po at kinondem. So lalagyan lang po natin yan ng butas sa likod, pan ulit, and voila, may power supply na tayo ng ating base radio. So guys, makikita nyo dito na yung yellow is 23 amperes. So may kalakihan na po yan. So mostly nasa 20 to 30 amperes po yung mga power supply. So nasa 23 amperes po tayo. So yung hitsura niya sa hindi pa nagawa is eto. Yan. May nakalabas pa ng mga wires. So gagawin po natin, bubuksan po yan. I-kukondim po yung ibang kulay. So eto na po yung ating finished product. Yan po. So malinis na po siya. Wala na po yung mga wires. Tsaka nag-short na yan yung green tsaka black. Kaya auto switch na po yan. Pag sinaksak na yan sa 220, automatic na mag-on na po yan. So ito lang mga katips. Sana makatulong po sa inyo sa mga namamahalan ng steady volt. Yung mga transformer type, nasa mga 9K po yung mga walang charger ng battery. So ang layo ng diferensya kasi ito nasa mga 400 pesos lang. Kayang-kaya mo na itong gawin kasi tape mo lang yan. Tsaka isolda sa adapter or connector, ayos na. Yan. So from PC power supply to 12 volts power supply. Yan. So tested na po to. So please like and subscribe. Thank you.